Hayaan mo na.
Ano ba siya sa baba niya naghugas ng pinggan?
Oh, hayaan mo na, hayaan mo na. Hayaan mo na.
Dapat siya maghugas din!
Oo, bukas
Nagtutulot na ng pagkain.
paghuhugasin ko, ha? Oh.
Ako, nagluto ng tulog sa'yo. Hindi ko natulog na dito.
Hindi pa lang.
Oo, sige na, okay.
Sabi ka dito, sabi na ako lumayas na. Matay ka sa ulo ko. Ako'y maganyan lang, sigurado sa babae doon sinanang na yan.
Oo, huwag ka na magtampo, parehas lang kayo.
Punta lumayas na.
Hindi, walang lalayas.
Sabi na ako na lumayas.
Ay, si Bandam, nasaan nagpunta si Bandam?
Nagdumaan sa ano, minsan ako umalis.
Ay, dito siya dumaan. O, bakit siya umalis?
Nagalit sa akin.
Ha?
Nagalit.
Bakit siya nagalit sa'yo?
45.
Na ako nakakalam.
Ah, 45.
Sabihin mo sa akin, bakit siya umalis?
Dito, hindi ko natulog kagabi. Ako.
Bakit?
Nag-away kami yun.
Eh,
Yung ano, tinabunan ako unan sa mukha.
tinabunan kayo ng unan sa mukha.
Oo na, eh, yung tingin ko yung unan na yan.
Baka naman nilalambing ka lang niya.
Naalam, may pa na ba ako?
Ay, huwag kayong mag-away.
Diyan nag-aaway sa akin, ba't yung tatabunan? Sa madaling araw, ako'y gising, lakad-lakad ako.
43. 34.
O, sige na, kain muna tayo, halika na. Tapos sa
28.
Hindi ako mahal nito.
New Year, ha?
Lumaki ako talawan.
26. Ang 45, 45.
Ikaw nagsabi, alis ka na eh. Ang dami na gamit.
Hindi ka mahal ni Marites?
5, 75.
Hindi.
Ay, Marites.
Ako na, ganyan lang ganyan, sir.
39.
Ha?
Ako buhay yung ilaw.
Ay, yun lang yung mahal niya.
Oo.
O, hayaan mo pag...
Okay, pinababayaan ako dahil ako nahuli.
Ha, pinabayaan ka kasi nahuli ka.
Oo.
Huwag ganun, Marites. Kailangan pantay, ha? Birthday ngayon ni Nancy. Sunod ikaw. Ha? Ay, bakit ka umiiyak?
Layo pa ako.
Halika na.
Nasiselos ako.
Bakit?
Kaya siya nauna di ako.
Bakit ka nagsiselos? Pag araw ng birthday mo, ipaghahanda din kita.
Ito na tawag na.
Ha? Halika na, kain ka na. Huwag kang magselos.
Ay, wala akong pera. Kaya sa akin eh. Kinakamutan mo niya eh. Tumayo na yan.
Ha?
Wala akong damit.
Pare-parehas kayo dito.
Alis ka. Ninakaw ko damit yung hayop na luhang yan.
<clears throat> Ninakaw mo yung damit niya?
Oo, ninakaw ko tayo, wala akong damit. Ayan ako.
Ang dami-dami nyo ng damit dito.
Gusto ko nakaw yun. Wala akong damit.
Halika na. Halika na.
Sabi ko na sabi ko, medyo ako ng damit, medyo ako pera. Ako na sabi na nila kami yung kulang yan. Wala ko ang busas mo yan.
Huwag mo siyang awayin kasi birthday niya ngayon, kaya siya yung pinaghanda namin.
Kung birthday niya, pati sabi, salamat po.
Wala nang ko alam. Sabi si
Nagsalamat na siya, nag-thank you.
Pasalamat. Tagabutong lang yan. Tao ni Samuel.
kagabi pa rin paalam. Pero hindi naman sinabi.
Oh, wala akong pera.
Ang masabi daw,
Saan mo dinala yung pera? Lagi kita binibigyan eh.
pag hindi ko malito,
Huwag na kasi
Binili ko na shampoo.
hindi sabi.
binili niyo sigarilyo.
Mga nga sigalyo nga, dahil birthday ko nga. Ano sigalyo?
Hindi mo pa birthday ngayon.
Bagong taon.
O eh, matagal pa yun. Sa bagong taon pa. Pag bagong taon ay paghahanda kita ng marami.
Marami, konti lang.
Eh wala pa nga, wala ka pa nakita eh. Kung ano nakita mong handa ko kay Nancy, ganun din gagawin ko pag birthday mo. Halika na, kain na tayo, halika na. Paano magalit? Para hindi magalit si Daddy, halika na.
Masampalin mo ko.
Ha?
Hindi ako makakain.
Hindi. Halika na, halika na.
Namalagay mo sa ako.
Halika na.
Ayun ako, sa ako kaya bibi ko pa sa'yo.
Hindi, halika na.
Ayoko.
Hindi na kita love pagka ganyan.
Bakit na?
Sige ka.
Lagay mo sa ako.
Sino? Ikaw?
Babae talaga yan.
Ayun, sa ako ngayon, nakalabas na.
Ano gagawin natin sa sako?
Lagay mo ako.
Ay, wag.
Abo mo sa ilog.
Ay, wag. Di kawawa si Maylin pag ilagay namin sa sako. Ha?
Bago daw balik.
Nagsiselos kasi siya mga kababayan. Kasi unang bungad namin, kinantahan namin ng happy birthday. Ano guys? Halika kayo rito. Dapat kantahan din pala natin si Ate Maylin. Oo. Yan. Okay.
Ibigyan eh.
<coughs> One. Guys. <coughs>
Tayo, hindi ako yun.
1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ate Maylin.
Wala.
How old are you now?
Ano yan?
Halika na, ikaw naman.
Ayun ako sa una-una mga laga. Ako gamit lang.
Kakain ka muna. Sige na, huwag ka na umiyak. Ha?
Gabi-gabi ako alis na ninyo.
Aalis ka dito. Huwag. Kawawa ka pag umalis ka. Diba? Huwag kang aalis. Naku, maraming gagapang sa'yo doon pagka pumunta.
Akong gagapang sa wali.
Sige na, kain ka muna. Halika na. Halika na. Ano oras na?
Hapon.
Hapon na. O oras na para kumain ka.
Lagi ako paligo dyan eh. Ako paligo ko sa pinggan eh. Eh siya! Parang prinsesa, di na naghuhugas ng pinggan ako.
Hayaan mo na.
Alam mo siya sa baba niya, naghuhugas ng pinggan.
Oh, hayaan mo na, hayaan mo na. Hayaan mo na.
Tapos siya maghugas din.
Oo, bukas
Nagtutulot na ng pagkain.
paghuhugasin ko, ha? Oh.
Ako, nagluto ng tulog eh. Oh. Hindi ko natulog na ano dito.
Oo, sige na, okay.
Pabalal pa lang.
Sabi nga dito, sabi na ako lumayas na. Matay ka sa ulo ko. Ako'y maganyan lang, sigurado sa babae yung sinasaktan niya.
Oo, huwag ka na magtampo, parehas lang kayo.
Puta lumayas na.
Hindi, walang lalayas.
Sabi niya ako na lumayas.
Ay, si Bandam, nasaan nagpunta si Bandam?
Nang dumaan sa Bandam.
Ay, dito siya dumaan.
Minsan ako umalis.
O, bakit siya umalis?
Nagalit sa akin.
Ha?
Nagalit.
Bakit siya nagalit sa'yo?
45.
Basta ako nakakalam.
Ah, 45.
Sabihin mo sa akin, bakit siya umalis?
Dito, hindi ko natulog kagabi. Ako.
Bakit?
Nag-away kami yun. Yung neno, tinabunan ako unan sa mukha.
Tinabunan kayo ng unan sa mukha.
Oo natin. Eh, yung tingin ko yung unan na yan.
Baka naman nilalambing ka lang niya.
Naalam, may pa na ba ako?
Huwag kayong mag-away.
Diyan nag-aaway sa akin. Ba't yung tatabunan? Sa madaling araw, ako'y gising. Lakad-lakad ako.
43. 34.
O, sige na, kain muna tayo. Halika na. Tapos sa
28.
Hindi ako mahal nito.
New Year, ha?
26.
Lumaki ako talawan.
Ang 45.
Ikaw nagsabi, alis ka na eh. Ang dami na gamit.
Hindi ka mahal ni Marites?
5, 75.
Hindi.
Ay, Marites.
Ako na, ganyan lang ganyan, sir.
39.
Ha?
Ako buhay yung ilaw.
Ay, yun lang yung mahal niya.
Oo.
O, hayaan mo pag...
Okay, pinababayaan ako dahil ako nahuli.
Ha, pinabayaan ka kasi nahuli ka.
Oo.
Huwag ganun, Marites. Kailangan pantay, ha? Pero hayaan mo si Daddy Frankie.
Pag mabigyan sa pera sa Marites, magpapalit ako.
Ha?
Maganda naman ako dyan ah.
Mas maganda. Oh,
Sabi na kamukha ko ni Ai Ai.
sino nagsabi kamukha mo si...
Ito, sino mo kamukha ni Ai Ai? Si Sharon.
Marit. Ha?
<laughs> Ano ka baba-baba?
Ha? Gusto mo kamukha mo si Sharon. Ikaw na, Marites.
O Dina Bonnevie. O di Garcia.
Ha? Jen Garcia.
Oo.
Wow. Ganda nga naman, Marites. Huwag mo sabihin.
Pwede
Sabihin mo kamukha niya ni Sharon o kaya si Jen Garcia. Huwag mo sabihin.
wala akong utong.
Oh, huwag mo sasabihin kamukha ni Ay Ay. Pangit yun si Ay Ay.
Hindi, mababa ang baba ko.
Oy, maganda yung baba niya eh.
Malaki lang bibig ko.
O, halika na, hayaan mo na. Hindi na mauulit.
Ako, uwi na ako.
O, mag-sorry ka na, mag-sorry ka na.
Sorry na, halika na.
O, pakainin na.
Sorry. Napunta sa harap ko.
Ayaw na.
Sige na, love naman kita eh. Kasi ginagalit mo.
O. O.
Hindi ko paano na nila ko magsaulaw ako pa nagbukas.
Sharon ka talaga, lumuhod sa mga tala.
Para ano prinsesa.
Papalitson ko apa.
Oh.
Baby, hindi ko na babalik dyan.
Oh. Oh, halika na, kain ka muna. Sige na, kain ka muna.
Baka maawa ako.
Kain ka doon, bibigyan kita pera mamaya.
Ano, sa 4,000.
Oo, basta kain ka muna. Oo.
Huwag kang magdugtong mga away, ah.
Hindi ako nang-aaway.
Oo. Batiin mo na ng happy birthday. Batiin mo na kasi birthday niya. Oh, batiin mo happy birthday.
Yan!
Oo. Ha?
Baka puwet!
Hindi, sabihin mo happy birthday. Ha? Oh, happy birthday. Kamo. Oh, sabihin mo na. Dito ka lang, dito ka lang.
Puwet! Oh, maganda ba ako dyan?
Ayoko na.
Kahit may utong yan.
Maganda kayo pareho. Huwag kang mangaway. Oh.
Kahit ito naman oh.
Ha?
Ano niyan?
Oo, gusto mo? O, kain ka mo.
Itong ginang...
Siya ng pagkain, paupuin mo doon. Doon, paupuin mo.
Sige na lang.
Kutsara.
Itong bato ko.
O kaya nga. O,
Nanago ko.
o ayan. O, ayan, kain ka na ha?
Itong camera niyo, tabi niyo. Baka mawala. Paano na yun? Hindi tatapos.
Huwag. Magagalit ako pag sinaktan mo yon.
Ba't tinangkang ko man? Ba't tinangkang ko? Oh, hindi naman ah.
Eh, nagsasalita ka ng hindi maganda sa kanya. Pag naririnig niya, masasaktan siya.
Ayoko na, ayoko na
Kainin na.
Gusto mo magalit ako sa inyo. Diba? Gusto mo magalit ako? Pag magalit ako, hindi ko kayo bigyan pagkain.
Kahit ako. Wala kang pera.
Wala kang pera.
Kahit ako. Kailangan madami pera.
O, sige. O, sige, sinabi mo yan ha, hindi kita bibigyan ng pera.
Bili muna, kid.
Hindi na. Ha? Pumuputi na. Siyempre, dito lang, hindi na naarawan.
Lagi mo nung nalili ko. Lagi mo dito, ano?
Pero pag napainom natin ng gamot ito, mga kababayan,
Ay, wala akong sakit, no?
malay natin magiging okay na rin. No? Sa ano lang, tiyaga lang tayo mga kababayan, ganyan talaga. <clears throat> Tayo na lang yung uunawa parati sa kanila. Kasi in the first place, bago natin sila makuha, alam na natin kung ano yung mga sitwasyon nila.
Ano ka, may pahid?
Ha?
Wala naman.
No? Kasi kawawa rin sila mga kababayan kung pabayaan natin sila. Maging sila man mga kababayan, hindi nila ginusto na maging ganyan sila.
Ano ba sakit yun?
Hmm?
Ano sakit?
Parehas kayo.
Ako wala sakit. Sakit yan mo pa. Doktor?
Mm-mm.
Magkakaiba lang sila mga kababayan ng mga attitude, pero alam ko pare-parehas lang. At magkakaiba ng dahilan kung bakit sila umabot sa ganitong sitwasyon. Pero anak pa rin sila ng Diyos. Kailangan natin silang mahalin.
Eh kayo, anong araw birthday mo?
Ako, February 14.
Bago, bago.
Matagal pa.
Bago.
Mm-mm.
Wala man ang birthday sa inyo.
Ha? Okay lang. Basta kumain ka lang na kumain, ha? Huwag ka na magsiselos, ha?
Bigyan ko ng cake.
Oo, sige, ubusin mo muna yan. Tapos bibigyan ka ng cake. Okay? Ubusin mo muna yan bago ka bigyan.
Best ko yun.
Kaya nga, ubusin mo muna yan. Ha? Paubos mo muna yan bago mo bigyan. Sige, sa freezer yung... Oo, mamaya kakain ulit para hindi na kayo magluto. No?
Ay, saan nyo ito binili?
Hmm? Sa Jollibee.
Manila, Manila pa?
Jollibee.
Saan nga Jollibee?
Ay, maraming yung nadaanan namin.
Alabang?
Sige na, kain ka na. Pag naubos mo yan, bigyan kitang cake. Ayan. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat.
Sabado dati kami Manila.
Opo. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat kung muli kahit sa maliit na kaparaanan ay na-celebrate natin ang birthday ni Ate Nancy. Kahit ganito lang, masaya ako kasi napasaya natin sila. Kahit nagsiselos tong isa, kasi gusto niya siya rin, eh, hindi pa naman niya birthday. Ayan, sa mga <clears throat> followers, subscribers natin, maraming maraming salamat. At mga kababayan, kung bago ka lang sa channel na ito, ako nga po pala si Daddy Frankie. Ayan, at ako'y maglalambing na sana i-share nyo po yung mga videos natin. Pa-subscribe na rin sa aking YouTube channel para lagi kayong ma-update sa mga upload videos pa namin kung mayroon pa, no? At syempre, sa aking Facebook page, paki-follow din po para sa ganon ay mas lumawak pa ang pagtulong natin. Dahil sa pamamagitan ng inyong pag-share, panonood ng mga videos natin, ay dyan po kami kumukuha ng revenue para may pantulong natin sa mga kababayan nating naliligaw ng landas. Kagaya nila Nancy, kagaya nila Ivan, tsaka si Ate Mylene, at marami pang iba na mga napagamot na natin na pinupuntahan pa natin sa kanilang bahay monthly. Ayan. So maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po and magandang hapon. At syempre, happy happy birthday kay Nancy. Sana gumaling na po siya. Thank you po. Bye-bye.